Startalk, the only showbiz authority.
Ito po yung nabili namin sasakyan.
Last Tuesday, very proud na ipakita ni Ryzza sa Startalk ang bagong bili niyang sasakyan.
Fresh na fresh!
Ito po yung nabili namin sasakyan.
Saan? Ayan.
Tara po! Dito din po ako natutulog.
Talaga? Sa pag diyan ka natutulog. Sa pag diyan ka natutulog, tingin ko nga. Hawakan mo, hawakan. Sa pag, pag, pag diyan ka natutulog, saan dito? Saan ka pumipwesto dyan pag natutulog? Saan dyan? Dito? Saan ka natutulog dyan? Ganyan?
Kapag wala po yung mga gamit.
Ito dyan.
Ito.
Tulog ka lang dyan.
Opo.
So dyan na yung bahay mo na rin.
Ito po yung mga shoes.
Ah.
At bukod sa sasakyan, pangarap din daw ni Ryzza Mae na makapagpundar ng bahay para sa kanyang pamilya.
Fresh!
So ano ang next mong bibilhin pagkatapos ng car?
Bye.
Bahay. Saan ang bahay?
Fairview po.
Ay, sa Fairview. Sa kapitbahay mo na si Nay Lolit.
Nay, taga doon po siya.
Oo. Sasabihin mo kay Nay Lolit, kung Nay Lolit, magiging kapitbahay.
Nay Lolit, magiging kapitbahay ko na po kayo.
Malaki na yung nabago sa'yo.
Opo.
Ha? Ang dami-dami mo ng pera.
Um, di ko po alam kay mama ko.
Oo. Pero anong balak mo? Magsuschool ka pa?
Opo.
Saan ka magsuschool?
Sa malapit po sa bahay na bibili namin sa Fairview.
Kasama ang Child Wonder sa bagong sitcom ni Bossing Vic Sotto na Vampire ang Daddy Ko, at may special participation din siya sa concert nila Jose at Wally.
Fresh na fresh!
Pinag-iisipan ko pa po eh. Kung magigess ako dun sa concert nila.
Bakit?
Kasi po, nung last,
Saturday?
hindi po, nung Friday po, ano, ayaw po nila eh, available ako nun. Nung, ano po, bu, na, nung nabukas nun, ano po, hindi ako, ano, hindi na po ako available.
Pero ito, ayaw mo silang pagbigyan?
Sila, Tito Jose po.
Oo, sa concert nila, oh.
Pwede naman po, pero pag-iisipan ko pa.
Ah, sige.